Ito guys, kudil. O, kain na tayo. Meron tayong kudil dito guys. O, baka gusto niyo ng kudil. Kudil ko. O, picture picture tayo kuya. Picture picture. Ano kuya John? Ayan. One, two, three, go. Kuya Jo, DJ ka, Kuya Jo. Ay, ay, wala ni Kuya. Mm. Ata, pichu-pichu, rakman ta, kwa paapalak ni Ate Menchi. Uh, Ate Menchi. Picture, picture, Kuya. Kapag ni na likod. Ay, ginit na kuma. Ay, glow ko na kuma. Okay, picture picture tayo guys dito kay Kalito Mansion. One, two, three, go. One, two, three. Kuya John. One, two, three. One, two, three. Ayan. Adios mi, nga man nakabalin amin. Nagyaman kami ako. po. Tira ito yung uh, rabii. Nagyaman kami. Kaya dito yung uh, kapabagyan. Miso daw po nga uh, indating mo tira ito yung uh, lugar. Kapabagyan yung no, no, partiti pang pamilya giyaman kami ako, itipiksakin kin sa lunat na uh, nakapagbisita. Kaya uh, kada ito yung nagdaway ako sa ngayon may dagito yung nakaraon. Nga rin sa gana, kadawa ito yung nabindisyonan. Kaya kung nagsirbi na ako nga kirid, kinpik sa dagito na physical na pagbagimi. Kaya mo ako kaya nga bindisyonan, kung galmay sa kata kami. Pabanting ka pa ng sabad ka dagito pagkasapulan. Kinilisi na kami na dagito niya manapigat, kaya may pagtaksan. Hmm. Tutuloy na kami ako nga iwanan, kaya parabayan. Dagito yung dawa at kararagmi, kinagatama, talagang Espiritu Amen. Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. April 10. April, April, April 14. Happy birthday, Josephine. <laughs> Josephine, Happy birthday, Josephine. Awan lang tikik na, guys. Happy birthday, Josephine. <laughs> okay, oh, kain na tayo. At saka si Glow. Aga birthday na dapat. Ayawang gaya malagip ko. Puki-puki. yung may Ah, picture, picture. Thank you. O, kainan na. Ang dami naming, ang daming handa ni Glow. Hmm. Saka si Sinayda. O, vlogger. O, vlogger. O, vlogger. O, vlogger. O, o, ate. Ay, blog. huwag na daw kumain, makapag-vlog lang. Oo, oh, kahit hindi na ako makakain dyan, makapag-vlog lang, sapat na. The lady <laughs> in red. The lady in red. In red? Saling marites? Ay, red! Ang nakayelo ako eh. in red. in lipstick. Kamusta marites? Wow, sarap <laughs> Nang makita ni, Apo yan nga, nag Ah, ng Hi! Hello! Kain na tayo, guys! Awan <laughs> oh, Ayan! <laughs> Oh, oh ayan, pauwi na sila guys. Ang Miss Universe pauwi na. <laughs> Sana kita-kita kita tayo sa December. December? December. Opo. Ay, tanim niyo. Ay, nakikita kanina doon sa ano eh sandwich. Kanina po. Oh, 25 per kilo. Sarap ng hangin din doon. Ano, Josie? Para Okay na. Thank you. Thank you very much. Ah, kaya, yan, yan. Kaway-kaway sa camera. Kaway-kaway sa camera. kaway, kaway sa camera. Babay ba na. Oh, ayan. So, kita-kits tayo sa next sa ano daw November oh yung mga gustong umuwi na diyan mga pipinsan diyan November November daw <laughs> Ayan sige ate bye bye